Hello guys. Umaga, umaga. Anong oras na ba? Itong umaga na to. 9:38. Ayun, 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 may eroplano na naman. Ewan ko ba ba't tuwang-tuwa ako na ano, sa ngayon, mga ilang araw. Ayan kasi, ayun, may airplane, oh, airplane, oh. Oh, ayan, airplane, wala na, wala na. Hindi kasi natutuwa lang ako kasi bumabagyo tapos may airplane pa na lumilipad-lipad. <laughs> Hindi kasi maano, yung wala kang makitang init man lang. Yan, makulimlim. Oh guys, walang anuhan yung pusa ko, walang taihan yung pusa ko. Bibili ako ng cat litter sand. Ayan, ganito ang panahon. Oh my God, hindi ko madala. Tingnan natin kung makakabitbit ako. Makakabitbit ng isang 10 kilos. 10 kilos na cat litter. Kasi mamamaho kasi sa bahay kapag wala kang ganun cat litter sand. <clears throat> Ayan. Lumabas. Tapos, ito yung sa labasan. Yan, yung sa labasan. Tahimik. Tahimik, ha? Yung nakikita mo na yung mga tao dito sa labasan kasi nga humupa na yung bagyo. Pero mamaya andyan na naman kasi baha, baha na sa palengke eh. Hello! Ano yung pula? Tuba? <laughs> May tuba. Sarap uminom. <laughs> Baha sa palengke, sa Arienda, sa parte ng Kenneth. Yan. Mga baha. Tsaka sa, ano yun, dahil bumibili. No? Daming bumibili. Malapit lang naman yung bilihan ko. Malapit sa pilahan. Bibili ako ng cat litter sand. Kasi wala na, wala nang buhangin yung mga pusa ko. Mangangamoy na doon sa bahay. May gamot kasi yun. Ayan. Yan, dyan ako bibili.
Pabili. Cat litter. Cat litter. Yung
Pa, cat litter daw.
Mabuhat ko kaya. Mabibitbit ko. Ayun, kuya, yung cat litter.
Yung lavender.
Oo, kahit saan dyan, pwede. 280? Ito po.
Ate, pasukli akong 20. Tinay. 20.
Ah, mabigat.
Ayun, ate, ah.
Thank you. Ah, yun siya. Yan yun. Yan ang pinagkakagastusan namin. <clears throat> Uy, saan ka galing? Baha? Ay, hindi, hindi. Sa ano, sa Kenneth pala yung baha.
Sa Kenneth baha?
Oo, baha. Mga Arienda. Tumirik nga ito yung tricycle si, ano, dyan. Palengke, baha.
Wala nga biyaheng tricycle eh. Bihira lang.
Oo, oo. Baha nga, palengke. Diba, bibitbitin ko na. Kaya ko kaya. Okay. Ah. Ah. Okay, ito yung ano ko. Ala, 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 ala. Mabigat. Masakit. Tignan mo, oh. <laughs> Mabigat, mabigat. Kasi nga nakapayong pa. Tapos naka-cellphone pa. Lo! Bumili akong cat litter. Okay guys, papaalam na ako kasi nga ang bigat, no? Mabigat. Okay guys, bye-bye.